Magkano yung pares?
40. Tapos 10, kanin, 50. Plus 20, 70.
50, 70?
70 lahat.
Pares. Sige, lista mo na.
Sure. <laughs> Hindi ka pa naman ata nag-withdraw, di ba?
Par, kain muna tayo, par.
Tutong na ata yung kanin eh. Tutong pares na yan, hindi na Encanto pares.
So yun nga mga par, kakain na naman tayo ng pares. Pero this time par ay yung ano naman to mga par, yung may tuwalya siya ng baka mga par.
Laman
Laman loob din siya ng baka mga par. At eto na mga par, sinasandok na ang pares mga par. Napakasarap din ito mga par, oh, nag-uumapaw ang taba. Titimplahan natin yung mga par na sili mga par, ayan oh, sili. At syempre lalagyan natin ng sibuyas. Ay, dahon ng sibuyas pala yung mga par, ang paborito ng mga Bombay, dahon ng sibuyas. Dahil ito na lang natira dito sa kantin mga par, ay dito na lang kain natin. At syempre lalagyan din natin yun ng bawang na pamatay aswang. Ayan mga par, oh. Tuwalya naman to ng baka mga par, ayan oh. Tuwalya siya. Napakasarap din to mga par. At syempre mga par, higupin na natin ang sabaw. Napakasarap din ito mga par. Iyan oh, nagugutom si par. Ganito na lang diskarte mga par para hindi kayo magbayad. Kumain muna kayo at hanggang sa maubos yung pagkain. At syempre pag naubos na, wala na magagawa yung may-ari. Sabihin mo na lang, lista muna. Tapos sabihin mo kunyari, wala ka pang pera mga par. Yan, ganyan lang kasimple mga par. Ubusin mo muna yung kinakain mo. Tapos pag siningil ka na, kunyari magtatanong ka kung magkano mong kinain mo, tsaka mo nila ipalista mga par. Ganun lang kasimple mga par. Para iwas bayad ba? <laughs> Kaso mga par, syempre, hahaba lang listahan mo pag ganun mga par. Parang ako lang mga par. Napakahaba na ng listahan ko rito mga par.
Magkano yung pares?
40. Tapos 10, kanin, 50. Plus 20, 70.
50, 70?
70 lahat.
Pares. Sige, lista mo na.
Sure. <laughs> Hindi ka pa naman ata nag-withdraw, di ba?
Ayaw magkano? 70 raw. Sige, lista mo muna.
No problem.